Hindi nabayarang OFW sa Saudi, nabigyan na ng back pay ayon kay PBBM. Halos lahat tayong mga nagtatrabaho nakakaranas din ng delayed payday. Hindi nga ba't isang araw lang malate ang sahod? Nakakainis na. Isang araw lang yun ha? Paano pa kaya kung 8 years? Ang hirap i-imagine, di ba? Unfortunately, hindi lang ito imagination para sa higit 10,000 displaced overseas Filipino workers o OFW sa Saudi Arabia. Ito ang natuldukan sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na inanunsyong nagbayad na ang pamahalaan ng Saudi sa OFWs na nawala ng trabaho noong 2015 at 2016. Paano nga ba ito naging posible? Alamin natin. Recap muna tayo ha. Mula 2015 hanggang 2016, nag-file ng bankruptcy ang ilang construction company sa Saudi. Labis nitong naapektuhan ang mga kababayan natin sa naturang industriya dahil hindi na nga sila nabigyan ng sahod, nawalan pa sila ng hanap buhay. Noong August 17, 2023, inanunsyo ng Department of Foreign Affairs o DFA na hindi realistic na mabayaran ng OFWs sa taong yun. Ngunit, tiniyak naman ni DFA Undersecretary Eduardo Jose de Vega na hindi ito imposibleng mangyari kung ipagpapatuloy ng Pilipinas na i-pressure ang pamahalaan ng Saudi. Isa ito sa mga naging prioridad ni Pangulong Marcos sa pagpunta niya sa Saudi upang makilahok sa ASEAN Gulf Cooperation Council Summit noong October 20, 2023. Matapos ang kanyang official visit, tiniyak ng Pangulo na makukuha ng OFWs ang kanilang sahod. At ngayong February 6, 2024, masayang inanunsyo ni Pangulong Marcos na nagsimula ng makuha ng OFWs ang kanilang pinakahihintay na back pay at compensation.
Nais ko lang balitaan ang ating mga OFW na galing sa Saudi na patuloy na ang pagbayad ng insurance ng Saudi Arabia sa mga empleyado ng mga kumpanyang na bangkarote nag-file ng claim sa insurance. Nakaprocess na ang Overseas Filipino Bank at Land Bank ng 1,104 Alinma Bank Indemnity Check. Yung Alinma Bank yung ginagamit sa Saudi Arabia. Ang halaga ng mga na-release na cheque is 868,740,544 in pesos na nai-release na. 1,104 ang na-clear na at credited. Yung 843 doon nabayaran na. Patuloy nga ang pangako ng Crown Prince ng Saudi Arabia, ang pangako niya sa atin na ibabayad nila yung insurance claims. Kaya magandang balita ito para sa ating mga OFW sa Saudi.
Nagpasalamat naman si Kabayan Party List Representative Ron Salo sa Department of Migrant Workers at kay Pangulong Marcos na matagumpay na pagpapalabas ng sahod ng Saudi OFWs. Anya, dahil sa malakas na international at diplomatic relations ni Pangulong Marcos sa Saudi, napabilis ang pagbibigay ng pending salaries at benefits ng OFWs na ilang taon na nilang Inaantay. Ikaw, sang-ayon ka rin ba na malaki ang naitulong ng malakas na pakikipag-ugnayan ni Pangulong Marcos sa ibang bansa upang masolusyonan ang iba't ibang issue? DWIZ Research Report. Report.